Hello guys, welcome to my channel, YouTube channel. Pakipollow na lang po ang channel ko sa Kuya Jercky TV. Pasensya na po kayo at ngayon lang po tayo nakapag-upload ulit. Marami po kasing ginawa at busy po sa lansangan. Follow nyo lang po ang page at huwag nyo po kalimutan mag-subscribe at upang updated po kayo sa ating mga content. Ang ating po tatalakayin ay tungkol sa pagmamahal. Kung kahapon po ay tungkol sa Biblia, dadako po tayo sa ating pag-ibig, karanasan <clears throat> tungkol sa pag-ibig, yung mga bago-bago umiibig at wala pang naging karanasan. Ito po para sa inyo po to. Baka sakaling magkaroon po kayo ngayon na inyo po iirugin. <laughs> Welcome to my channel po. Patuloy lang po kayo sumubaybay sa aking YouTube. <clears throat> At dito po tayo magsisimula sa karamihan po sa atin, pagka tayo nanliligaw, may gustong gusto tayo babae, nahihiya po tayo. Kasi nga po, kung gusto natin babae, naunahan po tayo ng hiya. Kaya wala tayong magawang hakbang o hindi tayo makagawa ng paraan kung paano po tayo mag-umpisa manligaw. Minsan, kadalasan po sa atin, liligaw po tayo, may kasama tayo kasi nga nahihiya tayo. Minsan, manliligaw tayo, kaharap na natin yung liligaw natin. At naranasan niyo po ba yung iiwanan kayo pero kayo lang dalawa? Ala akong masabi. Ang maitatanong mo lang na malaki na pala yung pusa nyo. Ganun lang. Tapos katapos, mahirapan ka lang gumawa ng hakbang na pagkukwentuhan nyo, yung topic. Mahirapan ka na mag ano ng topic nyo, kung ano yung dapat nyo pag-usapan. Kasi nga, inisip mo kung patay na patay ka sa kanya, gustong gusto mo siya, naunahan ka na hiya. Eh, lalo na kung medyo mahiyain ang babae. At medyo, ay hindi po pala, medyo lalo na po kung ang babae prangka, matatamimi na po kayo doon.
Ang unang hakbang nyo po kung gusto nyo po yung babae, isang babae, ay huwag nyo po isipin na gustong gusto nyo siya. At huwag rin kayong magpapakyut kasi hindi na naman sa cute, sa pagpapakyut yung panliligaw. <clears throat> Ang unang step po ay makapag-iibigan ka sa una, dahil doon naman talagang nag-uumpisa lahat sa pagiging magkaibigan. Kasi kung kaibigan mo lang siya, eh masasabi mo lahat sa kanya kung ano siya, at makakapag-open po siya sa iyo ng kung ano yung gusto niya at ayaw niya sa lalaki. Mapag-uusap kayo ng masinsinan, at hindi katulad ng pagka gusto mo kasi ano, personal na. Personal na kasi pagka sinabi mo sa babae na gusto mo siya, mahihiya yan. Pagka sinabi mo siya gusto mo siya at mangliligaw ka, magkakahiyaan kayo. Hindi na siya makapag-open sa iyo. Kasi alam niya pagka nanligaw ka sa kanya, eh, maobliga siya o mapipilitang sagutin ka o mapipilitang pumunta ka araw-araw sa kanila at marahil baka ay ka mangulit ka, ganun. At saka kung maliligaw po kayo, hindi rin po nakukuha sa kulit. Kasi baka pagka nakulitan sa inyo yung babae, ma-disappoint lang kayo. At hindi naman niya sasabihin na hindi ka niya gusto. Mag-iisip yan kung ano yung habol niya sa'yo, kung ano yung kaya mong pakita sa kanya para talagang mahal mo siya. Ang diskarte po kung maliligaw kayo, first time niyo magbo-boyfriend o girlfriend, makipag-ibigan po muna kayo. Ito po ang the best way na gagawin nyo para tumuntong ng buwan. Saka huwag kang mag-aapura na ikaw ay sagutin o huwag kang mag-aapura na maging kayo. Kasi enjoy nyo lang hanggat magkaibigan kayo. Yun lang. Yun lang ang una. Kasi pagka nakabisado ka niya at nakabisado mo siya, open up na kasi sa isa't isa. Masasabi niya yung kung ano yung ayaw niya sa'yo, masasabi mo yung ayaw mo rin sa kanya. Magkakapalagayan po kayo ng loob. Ganun po ang taktika. Huwag niyo pong apurahin na ano, kung halimbawa nag-aaral man po kayo ngayon, unahin niyo, kaibigan lang muna. Pagka dumating sa point na talagang gusto mo na siya, madali ka nang makakapagsabi, makagawa ka na ng hakbang kung paano mo na siya liligawan, hindi ka na mahihiya. Kasi Pagka gustong-gusto mo isang babae, manliligaw ka, tatapatin mo siya, ma-open yung babae. Pagka masyado kang matapang ang hiya. Hindi po nakukuha sa ganun yan. Hindi po nakukuha ang gusto kita. Hindi po nga. Kasi pagka sinabi mong tapat o rekta, lalo kung maraming tao na sasabihin mo gusto mo isang babae, hindi siya maniniwalang gusto mo. Hindi siya maniniwalang gusto mo siya. Kasi pinapaniwala siya sa ibang ano. Halimbawa, nagugustuhan ka niya, hindi niya sasabihin sa'yo. Kasi nahihiya siya kung maraming tao, sasabihin mo gusto mo siya. Hindi ka naman gumagawa ng effort. Yun po ang diskarte. Kaibigan po muna. Kung nag-aaral pa po kayo, at kung medyo bata pa at nag-aaral pa at crush-crush pa lang, puppy love, unahin niyo po muna yung pag-aaral. Kung talagang kayo, para sa isa't isa, makakapagtapos kayo, makakapaghintay siya, at makakapaghintay ka rin sa kanya. Ganun po. Yun po yung mga diskarte. Diskarte marino. Andito lang po akong kayo dumako lang po tayo sa pangalawang istansa na kung halimbawa ay naging kayo na at mga 2 months, 3 months, matagal na kayo na nagsasama o matagal na kayo mag-girlfriend, boyfriend, huwag mo siyang itatali sa gusto niya. Ay, huwag mo siya itatali sa ayaw mo. Huwag mo siyang hihigpitan. Huwag mo siya itatali. Hayaan mo lang siya kung ano gusto niyang gawin. Kasi kung talaga mahal ka niyan, hindi niya gagawin yung ayaw mo. Hayaan mo siya sa gusto niya. Kasi hindi naman, kumbaga sa sintron, hindi naman sobrang higpit, hindi naman sobrang luwag. Kailangan medyo ano lang, pantay lang ang dalawa na yan. Hindi sobrang luwag, hindi sobrang higpit. Kasi once na sumobra ka ng higpit dyan, parang nasasakal na siya sa'yo. Lahat ng bagay na gagawin niya, tulad ng pagsusot ng damit, babawalin mo. Eh, parang sinasakal mo na siya. Tapos, hayaan mo lang siya makipag-usap. Kung barkada niya lalaki, makapag-usap siya, barkada. Huwag mo siyang ano, kasi kung talaga ikaw mahal niyan, hindi ka pagpapalit niya. Ngayon, kung ayaw na niya sa'yo, sasabihin niya sa'yo, ayaw na niya. Madali siyang kakawala. Pero kung gusto ka niya, magtiwala ka lang sa kanya. Sa isang relasyon po kasi, pagtitiwala.
Kailangan sa isang relasyon, parehas kayo nagpipidal. Mahirap po kasi sa isang relasyon na ikaw na lang ang pumipidal. Yung meaning po ng nagpipidal, eh parang bike po. Di ba pag isa kang nagpipidal ka, eh, nag-iisa ka lang. Medyo mahirap kasi mabigat. Subukan mo dalawa kayo nagpipidal, magaan. Kumbaga po, sa pagsasama, kailangan marunong kayo magkaintindihan sa isa't isa, unawain niyo isa't isa. Hindi puro ikaw ang tama sa tingin mo. Intindihin mo rin siya, respeto mo siya. Yun po, tatagal po ang relasyon niyo doon. Saka yung kung ano ayaw niya, huwag mong gawin. Pero kung <clears throat> hihigpitan mo kasi siyang masyado, masasakal siya. Hanap ng ano niyan, ng iba. Huwag mong hayaan na makakita siya sa iba nang hindi niya nakikita sa'yo. Kailangan lagi kang full. Kumbaga sa pool, laging lahat nasa iyo na yung gusto niya. Wala kang babaguhin, wala kang babaguhin siya sa'yo, wala kang babaguhin sa kanya. Kailangan marunong ka mag-intindi sa isa't isa. Yun po ang ano. Talagang girlfriend, boyfriend na kayo. Pagmamanage ng isang relasyon, date-date, huwag kayong mag-aapura. Tulad ng mga kabataan ay nabubuntis. Masyadong mapusok ang kabataan, huwag kayong mag-aapura kasi mahaba pa yung inyong lalakbayin. Kung kayo nasa 17 to 18 pa lang, pataas to 20, marami pang bagay-bagay na mangyayari sa inyo. Huwag niyo muna sirain ang buhay niyo sa mabilis ang desisyon. Hindi po nakukuha yung bagay, isang bagay sa mabilis na desisyon. Kasi pagka sa mabilis na desisyon po nyo kinuha yan, mabilis din pong kayong magkakalayo. Yung po totoo yun. Kaya lalo sa mga kabataan ngayon, huwag niyo unahin yung pusukan ng inyong damdamin. Unahin niyo ang pagtatapos ng pag-aaral. Kasi marami, marami pa kayong mararating. Marami kasing hindi nakapagtapos ngayon, maaga nabubuntis. Hindi katulad ng araw na talagang ang babae nung araw ginagalang. Kapag nahawakan mo nga lang babae nung araw, obligado mamanhikan ka na, ipakasal ka na, papakasal ka. Tulad po ngayon, mga kabataan ngayon, <clears throat> sa mga chat-chat lang, kakaibigan na, 2 araw, isang araw, mag-boyfriend, girlfriend na.
Kung ikukumpara mo po ngayon at sa nung araw po, pagka wala kang edad 20, hindi ka pa pwede mag-boyfriend, girlfriend. Sa panahon lang po ngayon, ang sasabihin ko, yung payo lang po o tips na kung para makatapos po sa pag-aaral, kung bata pa naman kayo, kung kayo nasa age na 17 to 16, focus po muna kayo sa pag-study nyo at mag-aaral. Tuparin nyo po muna yung goal nyo kasi kung once na magsasawa ka rin, makakailang girlfriend ka, boyfriend, masisira ka lang. <clears throat> Masisira ka lang at magsisisi ka pagka dumating na yung time na ikaw ay matured na. Kasi sa ngayon, ang kabataan mapusok, hindi iniisip po yung kinabukasan mangyayari. Hindi iniisip yung mangyayari kinabukasan o yung future nila. Manibughuin ang kabataan ngayon. <clears throat> Po ang ating topic na sana may natutunan kayo na tungkol sa pag-ibig. Yung pag-ibig hindi nakukuha yan sa apurahan. Kung ikay may crush, kaibigan lang muna. Hayaan mong magtapos ka. Huwag niyong daanin sa bigla. Kasi karamihan ngayon mag-aasawa, biglaan. Kaya pagka dumating na sa may anak na, na magkaapat na anak o dalawa, tumuntong na yung babae sa edad na 25 to 28, 26 hanggang 30 na kamo. Pagka tumuntong na ang babae doon, nare-realize na niya ngayon. <clears throat> Nare-realize na niya ngayon na nagsisisi siya dahil maaga siyang nag-asawa. Kasi nga, pagka ikay nag-asawa ng 17 ka lang o to 16, puppy love pa lang yan. Ala pa yung tamang pagmamatured mo, hindi ka pa matured. Kasi pagka tumuntong ka 25 to 27, 28 hanggang 30, matured ka na yan, maunawaan mo na eh. Kaya nga, yung ibang nagiging ina, hindi pa nagsasawa sa pagkadalaga. Kasi nga, kung 17 lang sila nag-asawa, eh, hindi nila nagawa yung pagkadalaga, yung banding-banding sa barkada. Saka <clears throat> yun po ay nagiging dahilan ng pagkahiwalayan. Kasi dumadating sa point na nagkakasawa na sila, nag-away tungkol sa pinansyal, trabaho, lalo kung parehas kayo maaga nag-asawa, hirap humanap ng trabaho, nag-aaway kayo lagi dahil sa pinansyal. At isa pa yung Halimbawa, nabarkada ka, yung barkada wala pang asawa. Ang nagagawa niya gusto niya. Ngayon, naengganyo ka, sayang ka, manghihinayang ka kasi hindi mo tinapos yung pag-aaral mo, sana maganda buhay mo. Ganun po yung sitwasyon ng ano. <clears throat> Hindi po nakakuha sa mabilisan. Hintayin niyo po munang tumuntong kayo sa talagang matured na kayo. At masasabi niyo, pwede na kayo mag-asawa. Magpakasawa po muna kayo sa buhay binata o dalaga, buhay dalaga, para pagdating ng panahon na kayo'y pumunta sa pag-aasawa, dumako kayo sa kayo gusto niyo na magpamilya, matured na kayo, alam niyo na yung kailangan niyo, alam niyo na yung bawal. Pagsawaan niyo muna yung pagkabinata niyo o pagkadalaga niyo para ma-enjoy niyo yung buhay niyo ng pagiging dalaga o binata. Yun po, sana po may natutunan kayo. Subscribe and follow niyo lang po ang ating page at marami po kayong matututunan tungkol sa pag-ibig. At God bless na lang po sa atin lahat at sana po may napulot po kayong aral. Ingat po. Good night.